robot na mga laruan. Ang size nito ay nasa ten inch. Ito yung harapan na part niya. Meron siyang markings, battery operated din siya. Hindi siya nagtra-transform. Ito naman yung sa baba na part niya. Ito naman yung sa gilid na part. Ito naman yung sa gilid na part din niya sa taas. Ito naman yung sa likod na part niya. Diyan yung switch sa likod niya. Ito naman yung gilid na part niya. Articulated din ang figure na to. Plastic lang siya at magaan lang siya. Articulated yung ulo niya, yung mga braso niya. May button dyan sa may dibdib niya. Pinipindot para tumunog. Umiilaw din yung mata niya. Articulated din yung dalawang legs niya. Ito namang sunod na figure ay nasa ten inch din. Battery operated din siya. Ito naman yung harapan na part niya. May pindutan din siya sa dibdib. Ito naman yung sa baba na part niya. Yan naman yung sa gilid na part niya. Plastic lang yung materials niya. Hindi siya nagtra-transform. Ito naman yung sa likod na part. Nasa may gitna yung on-off niya. Yan naman yung sa gilid na part. Articulated din ang figure na ito. Articulated yung ulo niya, dalawang braso. May pindutan din dun sa kabilang kamay niya. Working siya, light and sound. Nagsasalita siya at umiilaw yung mata niya. Articulated din yung dalawang legs niya. Ang sunod naman na figure ay nasa ten inch din. Meron din siyang markings. Yan naman yung harapan na part niya. May button sa gitna. Yan naman yung baba na part. Ito yung sa gilid na part niya. Plastic lang ang material nito. Ito naman yung sa likod na part niya. Nandyan din sa gitna yung switch niya. Hindi nagta-transform ang figure na to. Yan naman yung sa gilid na part niya. Yan naman yung sa harapan na part. Articulated din ang figure na ito. Articulated yung ulo niya, yung mga braso at siko niya. Working din siya, light and sound. Articulated din yung dalawang legs niya. Kailangan pindutin yung button para magsalita siya. Pareho lang silang lahat na merong light and sound.